Gusto mo ba na sa bawat oras o sa lahat ng oras, ikaw ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo? At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo pa rin ang ritual na ito para ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo ang mga salitang ito habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. Pangalan at apelyido. Ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo ng 3 beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo pagkatapos mong banggitin ang spell. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin, basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta paglaanan mo lamang ito ng ilang minuto. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.